So eto nga pala mga karodi, ano, ibida lang natin yung pangunahing produkto dito sa Quezon. Ayan. So dito ay mayroong mga kopra. Tay, good morning. Di ba kopra tawag dyan? Kopra, di ba? Yan. So ang tawag dun ay
Tapahan po.
tapahan. Dun yung, dun yung niluluto yung kopra.
Ha?
Dun yung niluluto yung kopra.
Oo, pero pag mainit, dito na po inaangkat.
Ayun. Okay. Ayos. So ito yung nyugan ninyo. Ito yung nyugan.
Hmm, doon sa amin boss po yan.
Ah, okay, yun. So ito yung pangunahing produkto mga karodi ng ano, Quezon.
Hmm.
Pag sinabing Quezon, talagang uh, niyog, no?
Oo, yun.
Ang pangunahing produkto rito.
Ang nasunod po dito sa amin, saging naman.
Saging.
Para ang gitna, saging.
Yun.
Ang mga nyugan.
Kopra tapos saging.
May mga kakao naman po dito pero hindi pa po nag-harvest.
Kasi,
Mga bagong tanim lang.
Wala.
ah, so may mga kakao din. Pero by seasonal yon. So hindi pa niya season ngayon. Ayun, oo. So nakita ko lang kasi. Ang purpose kasi ng pag-ride namin, i-promote kung ano yung meron dito. Agribusiness, agriculture sa Quezon. Eh nakita ko yung kopra, ayan. Ito yung, uh, ito hindi pa to kopra mga mga karodi ah. Ito gagawin pa lang nilang kopra to.
Opo.
Ang kopra, yun na, di ba?
Wala po yan. Yung
Hindi pa, hindi pa kopra yon.
Ano pa po yun? Yung kopra po yan ay isang
mga ganun po, luto na yon.
Ayun, ito ang kopra, ito luto na to. Ito kopra na to. Ito kopra na to, ano?
Kupra na rin po yan, pero hilaw pa po. Yan ang luto na po niya.
Ito. Ito yung sample. Ito yung luto na. Yan. Ito, kopra. Yan, pag sinabing Quezon, kopra. Yan, ito na yung finished product nila.
Luto na po siya.
Mm-mm. Ayun.
Pag resikado naman siya, ganito na po siya, oh.
Tapos na. Ayun. Oo. Ayun na.
Yan na po yung biyahe.
Iyan ang pambiyahe nyo na yan. Ito na.
Ganito na po siya katigas.
Tigas. Ito na yung pinaka-finished product. So usually, saan nyo dinadala yung mga produkto nyo?
Sa planta na rin.
Planta ng sa Lucena.
Lucena.
Yan, oo. Ito ginagawang langis, di ba?
Ah, yan na rin po.
Ito yun. Cooking oil?
Pangluto po.
Oh, cooking oil nga, tama. So ito yung uh, pinanggagalingan ng uh, cooking oil na ginagamit sa mga kusina natin. Yan. So maraming salamat, kuya.
Sige po, sige po.
At uh, naipa, naibahagi ko yung ating uh, kabuhayan dito sa Quezon sa aking mga viewers. Thank you, thank you. Salamat. Okay, biyahe na kami.